Buntis ko, te. Tatay ang bata mo sini, te. Ay, kagago! Mananghid ka lang gahapon nga mangasawa ka. Tapos karon may nabuntis ka nga babae. Kung wala niya ko gikuhit sina, kag gikisan-kisan dire. Gago! Di na matabo nang amo sina, Nay. Gago nga bata ni. Mahal, huwag mo sigawan yung anak natin. Hindi ganon. Dapat matuwa tayo na may apo tayo. Wala gid sang nabal-an. Panagutan ko sang bata mo, te. Sana, te. Hindi gid ko madawat ni mama nga buntis ko, te, nga wala sang tatay ning bata ko, te.
Tubig, Mare. Huwag kang masyado.
Gago nga bata, Mare. Gago nga bata. Nananghid lang gahapon nga mangasawa, tapos gali may napabuntisan, gago ya. Ano ipakaon mo sina sa babae? Kay wala ka sang obra. Kabuhi mo na. Ninanghid ko sa imo gahapon, hindi man ka masugot. Silingan mo pa ko nga pisot. Karon, Nay, kay nabuntis na gid na. Ay, mangita ko kobra, Nay. Alangan masalig ko sa inyo. Ma-abroad ko, Nay. Ma-abroad ko. Maningkamot ko, Nay, nga mabuhi ko nang bata kag nang asawa ko. Masalig sa inyo. Gago ka gid nga bata ka ba? Hey! Huwag mo idaan sa init ng ulo palagi, mahal. Tapos sinisigaw-sigawan mo yung anak mo, hindi maganda yan. Walang maidudulot na maganda yan, mahal, pag pinapagalitan mo yung anak natin. Mga bata ni. Cut? <laughs> Ay, dito ka, Nay. Dito ka, Nay, ba? Ga-shoot pa ko, dali lang. Tagaan mo sang tubig.
Oh, tubig, Mare. Oh.
Wag ka, ano, tubig, Mare, tapos huwag ka masyadong high blood, Mare. Relax lang, anak.
Tubig, Mare.
Ari, te, oh, 7 months na ning tiyan ko, te. Tan-awa, te. 7. Uy, te. Cut. Cut. Ayun.